So ito ang mga hero sa Mobile Legends na pinalitan ni Moonton ang pangalan at ang mga dahilan kung bakit ito pinalitan at alin sa mga hero na to ang ngayon mo lang nalaman ang una niyang pangalan. So syempre, bago ang lahat, kung di ka pa nakafollow sa aking Facebook page at nakasubscribe sa aking YouTube channel, baka naman.
Okay.
Kahit ipinanganak siya sa pinakamakapangyarihang pamilya ng Mahika sa kontinente, hindi interesado si Gusion sa Mahika. Siya ay masigasig na kumuha ng inspirasyon mula sa banal na liwanag upang bumuo ng mga bagong kasanayan sa pakikipaglaban. Sa huli, iniwan ni Gusion ang pamilya. Si Gusion ay pang-56 na hero at mabilis na napalitan ang lumang pangalan ni Gozen bilang Gusion dahil ang pangalang Gozen na nangangahulugang tinutukoy ang Gozen sa Audio App. Dahil dito, mas tinanggap ng maraming fans ang pangalang Gusion kaysa sa dati niyang pangalan.
I'm bound by nothing, be it family or destiny.
Bilang prinsesa ng Crow Clan ng Ascati Forest, ipinanganak siyang may mutated blood. Maaaring makuha ng mutation ang kanyang mga kamangha-manghang kakayahan kung siya ay magising. Nang salakayin ni Alice ang Ascati Forest, pinalayas ng nagising na Farsa si Alice at nawala ang kanyang paningin. Pagkatapos nun, naging uwak ang kanyang kalaguyo upang palitan ang kanyang mga mata. Si Farsa ay pang 52 na hero na ang dating pangalan ay Fascia. Ang pangalang ito ay talagang hindi gaanong naiiba sa pangalan na pinalitan nito. Ngunit pangalang Farsa ay mas mahusay na tawagin kaysa sa Fascia na mahirap sabihin sa ilang mga bansa.
The higher you fly, the more you see.
Siya ay pinatalsik mula sa Land of Dawn kasama ang Black Dragon pagkatapos mabigo ang Black Dragon sa pakiramdam ng misyon na makakuha ng kalayaan at ang pagnanais ng kanyang pamilya na bumalik sa kanilang tinubuang bayan na matagal nang nawala. Determinado si Luyi na magmana ng kalooban ng kanyang ama. Malapit na niyang mahanap muli ang pagkakatawan tao ng Black Dragon at posibleng muling itayo ang kaluwalhatian ng fighter. Siya ay pang 96 na hero at si Yi ay pinalitan ng pangalan na Luyi. Marahil ay hindi ito pagpapalit ng pangalan dahil dinagdagan lang ito o yan ang buo niyang pangalan at ang pagpapalit ng pangalan na ito ay talagang angkop sa hero na to.
Where there is light, there are also shadows.
Ang pagkakaroon ng pag-aaral sa ilalim ng Great Dragon sa nakaraan kasama si Yuzong, ang dalawa ay matalik na magkaibigan. Pagkatapos ng pagkakanulo ni Yuzong para maprotektahan ang Great Dragon, pinalayas ni Baxia si Yuzong sa kaharian. Ngayong malapit nang bumalik si Yuzong sa Keija Riverlands, handa na si Baxia na muling patalsikin si Yuzong. Naganap ng bumaling sa Black Dragon. Siya ay pang 87 na hero. Nang makita ang itsura ni Baxia na napakatigas at malakas na parang tangke, tiyak na nakakatakot din ang pangalan ng bida tulad ng kanyang itsura. Kaya sa kadahilanang ito, marahil ang cute na pangalang Bixie ay pinalitan ng Baxia.
Justice is to heart what strength is to body.
Isang ulila sa gubat na pinalaki ng isang Smilodon. Iniligtas ni Leon ni Nana nang muntik na siyang mahuli ng isang mangangalakal ng alipin. Sa tulong ni Nana, natutunan niya ang wika ng tao at ang mga kasanayan sa pakikipaglaban. Ngunit hindi pa rin siya nagtitiwala sa mga tao at nagtiwala lamang siya sa kanyang kaibigan, nagngangalang Leo. Siya ay pang 43 na hero at Mona ang pangalan niya. Hindi naman siguro alam ng mga bagong manlalaro ng Mobile Legends na Mona ang una niyang pangalan. Medyo kakaiba, ang pangalan ni Mona sa wakas ay pinalitan ng Irithel na maraming tao ang sumang-ayon sa desisyon na palitan ang pangalan dahil mas bagay si Irithel bilang pangalan na dinadala niya.
My tiger has been with me many years.
Prinsipe ng Moniyan Empire, pinalaki ni na Alice at Thamuz matapos kinidnap. Nanalo siya sa isang tunggalian na nasaksihan ni Thamuz. Matapos ang salungatan sa pagitan ng liwanag at dilim, ang anak ng kadiliman ay malapit ng kumatawan sa Panginoon ng Abyss at pamunuan ng Abyssal Army. Siya ay pang 85 na hero. Ang Darius ay kasing kahulugan ng tunay na pangalan ng isang tao, tulad ng isang artista sa iba pang sikat na tao. Kaya siguro dahil hindi ito tugma sa karakter na bida na si Dyrroth na sobrang cool at malupit, pinalitan ng pangalan ng fighter hero na Darius to Dyrroth.
<laughs> I do what I want to do.
Ang batang si Zilong ay nahiwalay sa kanyang pamilya sa isang aksidente at kalaunan ay kinuha ng Great Dragon kung saan nagsanay kasama si Ling sa lihim na kaharian ng Dragon Altar. Sa kalaunan ay naging Heir of the Great Dragon na ginampanan ang mahalagang gawain na pagprotekta sa Cadia Riverlands. Si Zilong ay pang-16 na hero at panimulang hero para sa mga bagong manlalaro ng Mobile Legends at isa din sa mga hero na naapektuhan din ng pagpapalit ng pangalan. Hindi alam kung bakit ang lumang pangalan ni Zilong bilang Yunzhao ay pinalitan ni Moonton. Ngunit ang pagpapalit ng pangalan ay itinuring na sapat na matagumpay upang gawing mas pamilyar ang maraming tao kay Zilong. Sa tingin mo, idol, ano ang tunay na dahilan sa pagpalit ng pangalan ng hero na to?
Heroes never fade!
Isang reinkarnasyon ng Black Dragon, ngunit si Yu Zhong ay walang memorya sa Black Dragon nung una matapos siyang tanggapin ng Great Dragon bilang apprentice. Pumunta si Yu Zhong sa Land of Dawn para maghanap ng adventure kung saan nakilala niya si Luo Yi. Pagkatapos nun ay sumugod si Yu Zhong sa Forbidden Area para ibalik ang reverse scale na pagmamayari ng Black Dragon at naging kumpletong Black Dragon. Si Yu Zhong ay pang 95 na hero at isang hero sa Mobile Legends na sikat sa kanyang palayaw bilang Black Dragon. Kaya naman naramdaman na ang kanyang lumang pangalan bilang Chong ay napaangkop na palitan ng isang pangalan na tumutugma sa karisma ni Yu Zhong bilang isang itim na dragon. Sa kabutihang palad ay mabilis na napalitan ang pangalan dahil kung hindi, si Chong ay nag-iisang pangungutya sa sarili.
I would rather betray the world than let the world betray me.
Isang bantay sa Minos na tumupad sa kanyang pangako kahit na bumagsak ang mga kaharian, hinarang niya ang mga nanghihimasok na sumaklaw sa pamana ng mga kaharian sa loob ng isang siglo gamit ang hindi pangkaraniwang malaking braso. Siya ay pang 64 na hero at Olard ang una niyang pangalan. Mahirap itong bigkasin at magiging katulad ito sa pangalan ng hero na si Alucard, kaya hindi nakakagulat na binago ang lumang pangalan ni Aldous bilang Olard. Tamang desisyon ang pagpapalit ng pangalan na ito. Bukod sa hindi komplikadong tawag dito ay bagay din ito sa kanya.
My fists are unflinching!
Gamit ang kanyang timeless, maaaring ibalik ni Diggie ang oras at kahit kasama ang iba sa paglalakbay sa oras ay makakasama niya ito ng walang hadlang. Siya ay pang 48 na hero at ang malaking dahilan kung bakit pinalitan ang pangalan ni Digger sa Diggie ay dahil hindi tugma ang pangalan ni Diggie sa kakayahan ng bida. Kaya iba ito sa iconic skill ni Digger, lalo na ang kanyang passive na maaaring mag-isang walking egg.
Hoot hoot! Horology is my craft. Diggy is my name.
Ang ama ni Alucard ay isang kasamahan ni Tigreal na nawala sa isang labanan sa mga demonyo. Sa makatuwid, kinasusuklaman niya ang kadiliman, sumali sa monasteryo ng liwanag at nanumpa na wawasakin ang lahat ng demonyo. Ngunit kalaunan ay nalaman niya ang mga nakatagong lihim ng labanang ito, kaya't iniwan niya ang monasteryo ng liwanag sa galit at nilabanan ang kadiliman sa kanyang sariling paraan. Si Alucard ay pangpito na hero sa ML at sa mga franchise ng laro ng Devil May Cry, si Dante ang bida na laging nandyan sa bawat serye. Hindi lang dahil sa mga DMC games ginawa ang Alucard ang pangalan ni Dante, kundi pati na rin sa itsura ni Alucard na halos kapareho ng kay Dante mula sa DMC. Kaya't upang maiwasan ang plagiarism, ganap na inayos ito ni Moonton, pati na rin binago ang pangalan nito.
I shall not rest until I restore my father's glory.